Morning everyone. Good morning guys. Yan, tayo tayo sa tabing dagat. Dito sa may likod ng seawall. At titingnan natin dagat kasi napakaalon mga katambayan. Oh. Ayan.
Katambayan. Binabak.
Uh, malakas ang dagat mga makatambayan. Kung sa tao ay masama ang pakiramdam. Ayun. Oh. Namumuti ang mga alon mga katambayan. Siguro ito ay epekto nung nakaraang panahon. Ngayon lang humugot yung habagat. Ayan. Ayan. Magdamag na ito. Kagabi pa ito nagsimula. Ayan, mamuti. Mamuti ang mga alon. Ang laki ng ulayo mga katambayan. Di madilim ang kapaligiran. Ayan, maganda nga umulan para kumalma.
The next morning.
Ayan, good morning mga katambayan. Ayan. Time is five thirty ng umaga. Ayan, medyo maganda na ang panahon. Hindi na masyadong malaki ang alon. Ewan lang mamaya paglaki ng tubig. Pero kalma-kalma na, hindi tulad kahapon. No? Sobrang lakas kahapon mga katambayan. Ayan. Magkakape muna tayo mga katambayan. Coffee machine. Ayan. May tinapay din din. Ayan, bakery. Wala, wala pa yata luto, ano?
Pero tayo puro ka, binibidyo tayo.
Ajing, wala pang luto.
Diyos ko po naman, magang-maga naman ari.
Wala pa lutong bago?
Wala pa. Gagawa pa. Ang sarap naman gusto ko din. Wala pa rin supply supply.
O, nasa na?
Mama, ay, maano, maano sa tambayan na.
Bigla na lang natatapat ng camera eh. Nakatambayan, alam mo, ng madali pa tayo. Sa Pasko ha, baka malimutan mo ako Ate Payet. Ako may sariling tasa.
Ayan, coffee machine.
Wala ka gastos dito sa akin si Si Randy, walang gastos sa akin.
Ha? Yeah. Hindi na ba isang gayan? Ikaw na ba kaya dito?
Sa Sabado ah.
Ako lang nakatambay.
Shout out sa inyo, mga, mga magtitinapay din niyo.
Ah! Ah, ah, Marites, aaga.
Kakape muna tayo, kakape.
Aaga ng mga Marites.
Ang dami mo nang titimpla mo kape.
Sa Ate Payet, shout out.
Shout out kay Ate Taye.
Sabado ngayon, tagayin na.
So ngayon, mag magbawas na, nag-pay up.
Ah, mga nag-pay out, ano?
Aray.
Kung walang pili out, ay.
Ano ba ang natanggap ng mga nag-pay out?
Ano ba ngayon lang?
Ayan, mga tamay, pipindot. Pipindot ka lang, yari na. Babagsak na yung kape. Ayan. Kakape muna tayo mga katambayan. Shout out kay Ini. Ayan.
Sabihin mo na sa akin.
Baby, good morning. Bebe, paburawang ka? Ha? Ay, gumaya ka na. Ayun, mga katambayan, may mga may naglalambat. Ayun. May nanguhuli ng isda, naglalambat. Ayan. Sana sumikat na ang araw, pakita. Kasi kahapon talaga napakaulap. Maulap kahapon, mga katambayan. Ano yung bata, oh. Aga din magising ni Burundoy, oh. Shout out kay Burundoy na nagkakamot ng puwet. Sa kanya, bebe. Maaga kang alis, ah. Pupunta kang Burawan. Ano yan? Ano ko? Ano yan? Ano, bebe? Oh, bato? Ano yan? Buultaon mga katambayan yung mga bato. Kasi gawa ng alon na dala kahapon. Ayun. Umang. Umang, isang species sa dagat. Saan? Wala man laman. Wala naman yan. Every time I represent me and you. Ayun. Sobrang laki ng tayo mga katambayan, oh. Yung dating talisay na yun, dati hindi naabot ng tubig ngayon, abot na abot na. Yung mga bangka, ano, tataas na ng bara. Ayan. Noong una, di ba, tandaan nyo nung mga video ko last year, may bahay pa dyan na kami tinatambayan, may kubo. Ngayon wala na, di ba? Tapos yung punong talisay, yan na lang itira. Kailan-kailan, tumba na rin yan. Kasi lumalaki na yung dagat. Ayan. Wow, ibon, no? Bird, oh, bird. Birds can fly, oh. Birds can fly. Ayan, mga katambayan. Sana gumanda ng panahon. Huwag na lumaki ang alon. Ito yung barangay hall namin. Katambayan. Every color, every.